Tuturo niya na yung cellphone.
Kakaptan iyan so tolsa.
Kaoto, tinuturo niya na.
Datar mambo gita siyongan tano a Mranaw.
Di, walang balbas yun eh. Yung kakilala niya?
Hindi, yung isa.
Ah, yung isa? Eh, kaso makapal buhok niya eh.
Ay, picture niyo. Yan, yan, yan. Yan, oh.
Picture mo, picture mo.
Wait lang. Hindi, naka-video, i-screenshot na lang mamaya.
Naulit, naulit yan. Kasi pinas, ano ko eh.
Ay, putik na yan.
Hindi, inano ko, ni-reverse.
I-ano mo, playback.
Play, ano ko ulit.
Hiniram niyo ba yung
Oh, picture mo yan, Meka.
Kaoto, kaoto.
Kita malaki rin.
Pero nakatutop yun eh, yung may balbas eh, na isa eh. Nakatutop siya eh.
Ay, ba, mitutop oh.
Pero, ewan ko lang. Hindi, parang hindi siya.
Ha?
Kasi parang medyo maano katawan nito eh.
Kaoto, ayan oh.
Katan.
Ayun,
Ayan na yung cellphone.
Katan, ayun oh.
Ay, kinuha ni Tula.
Kinuha ni Ana.
Kaoto, inipanoago niyan na.
Matan si Ana.
Kaoto. Ay, nako, so pn so walay.
Pati yung box?
Ba't mo nilabas yung box?
Kasi nga, titingin.
Kaoto, katan, tulad niyo kaoto, Meka.
Kaoto.
Oh, Meka, tulad niyo, tulad niyo.
Wala siyang balbas.
Ay, do, singapan.
Maliit lang.
Duh, inaakit-akit niya.
Ha?
Maranaw siya?
Kaoto, katan skaniyan, no?
Singapan.
Tulad niyo kung sipya.
Di katendo.
Bala na storage.
Di kukulor, kukulor pa ito.
Hindi.
Black and white yung CCTV niya.
Ah, tulad ng butan nila, tulad niyo, tulad niyo.
Tulad niyo man.
Kay bibidyo akan. Ito nga akin na video. Niya kuwan niya sa cellphone.
Da, daw mibegay.
Nga kay may yan, pinagnig kano sa video na.
Katan, dinidiskartehan niya talaga si Tula, matan.
Anda dn mambo makapananalo. Mataan.
Hinintay ko yung ibibigay niya yung cellphone.
Yung box yung unang inano.
Dinala niya motor niya.
Kala niya may mga laman yung box, oh.
Hindi, cellphone na ba?
Tinuturo pa yung iPhone.
Kaoto, ipaliyo ni Tula.
Hinahawakan na ni Tula yung cellphone.
Ah, tatlong beses siya bumalik. Ah, tatlong beses.
Ay, no, na tatlong beses na hindi ka na nagtaka.
Ay, no, benar, nuwan to na. Na da dn pn a makapananalo. Nta ini.
Parang nililito niya ikaw.
Budol nga eh.
Langon iyan kowa, ano?
Tinatanong niya kay Tula kung may laman, kung may unit.
Ah, tinatanong sa'yo?
Oo nga, inano niya nga yung mga box.
Dito.
Kasi pinaglalabas niya kay Tula.
Kaoto.
Ayun, yung cellphone. Kaoto.
Hindi ata ipapasok ko ulit eh.
Oh, ayan, oh.
Kaoto, idol.
No, yan yung
kulay black pa, no? Black?
Kaoto, nilabas
piyaka langon yan, peninili.
idol,
Gandar.
Ganda.
Paldo.
Oh, ibabalik niya, oh.
Opo, pero hindi ka na nagtaka dun? Kasi ang tagal eh, di ba?
Oh, tas hindi ka pa marunong magbenta ng cellphone. Ba't ka mag-ano?
Bakit hindi ka nagsabi, "Joe, bibili na cellphone"? O di na hihiramin niya.
Oo.
Tawbat, tawbat.
Ay, o di na, nadala na yung cellphone na yun.
Huli niya na sinabi na lumabas
Hindi pa talaga, tinawag ka niya nun.
Oh, yun,
tingnan natin kung pupunta kay Robin.
Yung pa yung isa, oh.
Oh, ayan.
Kaoto. Kaoto so isa, miniabot.
Wala na yung tinapay, ubos na.
Dalawa na yung nakita niya. Ayan, inopen niya yung isa.
Ina, dowa buhay ron.
Kaoto, dalawa. Ah, kaoto so isa. Iniabot pa ni Tola, kaoto.
Di, binalik niya.
Ayun, ayun, binalik niya. Binalik niya.
Pakiliw niya nung nanando.
Tatlong beses daw yan yung pangalawa.
Pumakiliw niya, no?
Ah, tiningnan niya pa ata yung sira. Sira yun ba yung puti?
Na, na ki ada makaisip siya, ki ada makapananalo. Baka mataw po sa cellphone. Na hindi mo na
Hindi ka na ano na, magkano price nito? Kasi hindi siya nagtatanong. Eh?
Pumakiliw niya, no?
Alam mo, hindi naga.
Ubos ang oras siya kaya.
Mata, no?
Kaya ka, kena ba mikir sa Mranaw na, kaya nagira na Mranaw.
Yun yung iPhone, no? Pinalabas niya pa.
Yung sirang iPhone.
Kaya niya nag-iPhone. Oh, kuwan ko,
Kaya hindi umandar, nagbinaba niya
May motor siya, may motor siya, oh, kasi may ano siya eh.
Ay,
may susi.
Di, ginan so tolsa. Kinuha niya na.
Ay, tools nga.
Mundo, kinakabahan pa ka, nagpupunas ng pawis.
Kaoto, piyakiliw niya man.
Kaoto, nilabas man ni Tola.
Tinuturo niya.
Tana, ino ka na ya Tola da makapananalo.
Uy, alis ka dyan, kamay mo.
Igira ko na charger bo na ptelo kano na imanto na dowa cellphone na da kano makatalo.
Dalawang beses pa niya, oh, ilang beses niya pa naipalabas kay Tola, no? Matan.
Inokid niya, miyakasokat ako.
Opo,
Ayaw kasi umarap.
Pero may balbas ba yan?
Meron nga, oh, parang meron.
Datar i diyala ni sakala, oh.
Tato yan, yan, tato yan, ah.
Da, da,
walang tato.
Parang, para datar i diyala.
Ayun, oh.
Pero yung Muslim doon, may parang hindi siya yun.
Ayun, humarap.
Saan?
Konti lang. Humarap konti.
Hindi sana humarap para.
Ano, babo kinila humiwala siya na miyananalo ka, di niyan nanan makuha.
Singapan.
Kaya nga yun. Baka inano niya si Tula, binubula niya.
Ah, tanyawak man.
Ayun, yan, dyan niya na makukuha sa pangatlong balik niya, sabi ni Tula.
Wait natin yung isa.
Yan. Oh, yan. Binalik na ni Tula yung cellphone. Kaoto, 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 ah. Binalik na ni Tula, oh. Oway. Kaya nga eh. Yan, oh.
Ayan na, nakabalik na siya. Hindi niya pa nakukuha. Kinakausap niya si Tula.
Ayan ko. Ngudo, mata, nagpapapawis na pawis ka, ginagano-gano niya yung mukha niya.
Opama ka pn bo na ba ni kakasokaso eh.
Way, baka nakailang balik siya. Kaoto, ituturo niya na naman yung cellphone. Kaso masyadong ano na.
Tonaa oras aya paito?
Alas 3 na.
Hindi na siya masyadong kita, ulo na lang.
Dumating sila.
Ay, na maito ko da maila, maito nga sila mo da maabot, ah.
Oh, ginagano-gano niya pa yung screw, yung ano niya, ang kaoto sa screw. Uway, kinakamot niya.
Bulungan iyan si Tula.
Kinakamot niya yung ulo niya, oh. Oh, tingnan niyo, guys.
Ay, ya Allah.
Wala, hindi kita yung ano, babo guminirawa.
Ayun,
Ah, kaoto, kaoto.
Ayun, ayun.
Kasi hindi masyadong ano.
Picture man.
Hindi, nandito naman sa video eh. I-picture natin. Halatang kinakabahan yung lalaki, oh. Halata. Kasi yung gumagano ng ilong, nagagano ng mukha.
Mranaw ndo osto.
Ha?
Mranaw
Mranaw.
Mranaw talaga.
Sino kaya yan, no?
Mataan, ogo baya makilala ino ay mera. Picture niyo na iyano ni imblatira.
Okay, so ina miyakaswid. Tagibo.
Uy. So, ilang oras na eh.
Magpa-5 na eh.
Sino ba nagpa-repair kay Noymer? Lalaki din? Ano?
Malokso to, malokso to ba niya? Hindi manguda na kang. Ang mga datarang sa katawan na
Ano so min si Noymer rominiper?
Owa. Tangop kira lang ito. Bani ang ano, masambi dito dito.
Uy, niyan.
Kata niya buta.
Ayan na.
Kamati na ba ko bigay sa 5,000, niya daw tari pira mama.
Kaya tiron mambo mama oto ali 10,000.
Ay, hindi. Amay, aya pn ako na may ko na magali.
Kay Tula.
Ayun, yung ganyan din.
Na, ata, miyangapira niyan on bisa ima ko,
Mami, hindi man lang nagtaka si Tula.
Din pagriya kawatan niya.
Kaya nga eh. Yung balik ng balik tong lalaki na to.
Huli ang
Huli.
No, mataan.
Kaoto. Kaoto, kaoto, me, kaoto.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Kaoto. Miyakowa niyan so isa cellphone.
Kaoto, giyoto ko na isa
Tapos yung isa pa.
Kaoto, kaoto, initoro iyan so isa
pa. Kaya paano pangan iyan a ginamo ibuhay ron?
Oway. Alam niya yung parang nagpoplano na paanong gagawin ko. Kaoto, inibgay pn i Tola so isa.
May tagbo pn a mada so cellphone i Tola.
Oway, mipkhakowa niyan o meno.
May tagbo na mada pn a gina kapep na ako kinoy na ta cellphone i Tola.
O, inibtad
Kaoto, kaoto, me, kaoto, kaoto, pinagpatong niya. Pinagpatong, kaoto.